My Showbiz Corner, viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Konfirmado na, si Oliver Moeller ay nanliligaw na kay Kim Chiu, hindi kay Michelle Dee. Kaya naman nakita nga siya at spotted na nanonood on the spot sa It's Showtime bilang audience at na inamin niyang may binibisita siya pero hindi niya diniretsahang sinabing si Kim Chiu ang kanyang binibisita at inamin niya mismo, konfirmado sa interview na nililigawan niya. Kinukort niya si Kim Chiu at ang sobrang sweet talaga. Ang sweet niya dahil nagpaalam pa talaga siya o magpaalam pa siya kay Kim sa pag-interview na siya ay konfirmadong nanliligaw sa dalaga na kakahiwalay lamang ni Xian Lim. Sa usaping ito ay masasabi nating magalang at marespeto at mabait itong si Oliver dahil magpaalam pa talaga kay Kim Chiu na siya ay nanliligaw sa dalaga. O di ba talagang nakakatuwa din, di ba? Dahil sinabi ni Oliver sa mga reporter na kailangan muna niya magpaalam at mag-ask ng permiso na sabihin sa mga press na siya'y nanliligaw sa dalaga. O di ba? Nakakatuwa. Sa mga hindi nakakaalam, si Oliver ay half German, half Pinoy. Ang kanyang nanay ay Filipina na nakabase sa Cebu at ang kanyang papa ay mula sa Germany at sila ay namamalagi na ng matagal sa Cebu, sa Pilipinas. Kaya naman marami siyang alam na mga salitang Tagalog o Bisaya sa Pilipinas instead sa German na lingwahe. At ito nga ay malakas ang loob ni Oliver na ligawan at i-flirt itong si Kim Chiu dahil kakahiwalay lamang sa boyfriend na si Xian Lim at alam niyang taga Cebu at Bisaya itong si Kim Chiu. Kaya naman syempre malakas ang loob ni Oliver, malakas ang loob ng binata na ligawan si Kim Chiu at marami ang kinilig din, marami ang may boto, maraming boto sa kanila na sila na ang mag-on bilang boyfriend at girlfriend soon. Habang nanliligaw pa, konfirmado itong si Oliver Moeller, isang fitness man at mayaman at negosyante. Kayo mga ka-showbiz, boto ba kayo kay Oliver para kay Kim Chiu, Chinita Princess, na maging boyfriend niya? Kaya naman, please comment down below at feel free sa mga reaksyon at komento, opinion.
Si Attorney Oliver, oh.
Parang may binibisita siya rito.
Oo, naku, si Kim Chiu yata binibisita. Hi, Oliver!
Oo, attorney.
Bakit ka nagbalik?
Just wanted to meet some people lang here.
Ah, some people.
Sino? Meron ka bang, may pangalan ka ba na nasa isip mo ngayon?
Maybe. Secret.
Hala! Si Danica hoping din.
Si Attorney Oliver!
Si Attorney Oliver, oh.
Parang may binibisita siya rito.
Oo, naku, si Kim Chiu yata binibisita.
Hi, Oliver!
Oh, attorney.
Bakit ka nagbalik?
Just wanted to meet some people lang here.
Ah, some people.
Sino? Meron ka bang, may pangalan ka ba na nasa isip mo ngayon?
Maybe. Secret.
Hala! Si Danica hoping din.
Narito naman ang tanong ng press o reporter kay Oliver nung tinanong siya na nililigawan niya ba si Kim Chiu. Sobrang sweet at magalang ang sagot ni Oliver. Narito.
I've always thought Kim was such a pretty person. You know, she's from Cebu, so I mean, I guess you could say that.
Right. Pero are you courting Kim?
I don't think it's fair that I speak about that without Kim's permission, so I'm so sorry. I hope you understand. But no, Kim's pretty nice.
Okay. So siya ba yung binisita mo dito talaga sa Showtime?